Naglalako na po kami ng sitaw. Si Mrs.
Teka lang, ito yan. Nag-aalas lang ang pati niya ng sitaw. Ate, bibili ka ng sitaw.
Bibili daw ba si nanay? Saan ba ito yun? Yung palengke? Doon pala sa kanila. Ay, palengke ano?
Wala ka na repolyo, ano? Dati may repolyo.
Wala pa po. Salamat po. Repolyo daw, tatay.
Thank you.
Wala. Ano pa yun? Tanim, November pa ang tanim ko.
November pa po. Ah, November pa ano doon.
Tanim po. Ang ani pa po ay February.
Alright.
Oo po.
Sige po. Kasi baka
Oo. Sige po. Oo.
Baka sakali gusto mo bumili ng sitaw. 20 po tayo. Marami din dito. Pwede kang mamili.
Yara, lima.
Lima daw po ate.
Tanim mo ba yan?
Oo, sariling tanim yan kuya. Yan ay maganda at ano. Walang spray.
Bakilala.
Oo kuya.
Hindi makakakilala sa mga celebrity.
Ha? Yeah. Tanis.
Thank you pa.
Salamat po kuya. Thank you. Wala na ate.
Kamatis ba?
Kama, pag meron ka ate, dalang kita.
Gawa ng ano, dalawa.
Ah. Oo. Sige kuya. Ate. Kaya pala sa wakas na.
Sa akin dito kasi na
Sige kuya, ate. Oo. Sige po.
Ay, lalagyan ng pizza tayo na isa.
Tatay pa ako. Babalik pa. Ay, nabukulot naman.
Butas naman.
Pas naman, ari na lang.
Kano daw? Magkano daw ang tali?
20 po isang tali.
Oh, pabila ko dyan.
Oh, sitaw, 20 rale, sitaw. Pinatay.
May kasag na po, kasag.
Isa lang. Tama na may sardinas.
Yeah.
Malang kasag.
Gagawin ko lang ko sa akin, ako
Kaya nga sitaw binili para makamura eh.
wala mo plastic.
Ay, teka lang po.
Wala, may plastic ka ba yan eh?
Ay, wala ka na ba? Sabag tatay?
Wala akong plastic.
Hindi ate, 20 lang.
Teka, kukuha ko rin sa ano. O, tatay.
Ulam na.
Teka nga lang po nga.
Yan po yung maganda. Eh, kuya, wala spray pati.
Ay, wala spray.
Oo, kahit yan ay ilagay mo sa sinaing.
Kano?
20 lang po.
Bago mga kalati.
Kahit po yung tawag doon. Ibulang lang. Oo. <laughs> Oo ah.
Apat na piraso, 10.
Siya nga po, apat, lima po ah.
Isipin mo, nung papalabas yan, oh. 30, 40, 50,
70.
mga 70.
70.
Oo.
Puhunan 20, tubo, puhunan 20, tubo
20 po.
2.50.
50.
Wala pa silang kamukha.
Sariling puti po aray. Oo. Ito po, mamili po kayo.
Eh, ayan na lang. Yan na yung timbang naman yata yan.
Oo, yan.
Timbang na yan.
Yan po, yan.
Parang ako napaibig
Oo, yan po. Kahit po ibulong, yan po pati walang spray. Kahit ibulang lang mo sa sinaing.
Ay, oh. Don't panic, it's organic.
Oo, wala po yan.
Kailangan sila.
Yeah. 100% po.
Don't panic.
Kailangan po, susukuan lang sukli. Bare, may bare.
Eh, 20 nga, 20 nga, yan kaganda, oh.
Oo.
May kaya nga ako idadali ng isa.
Pare, don't panic. It's organic.
Yung masarap ito yung masarap mo.
Wah. Isa lang ano po, wala akong panukli. Kailangan po, si Mrs. lang ay...
Kailangan na adobo agad ako. Ay, talagang mura, sarili puti, eh, babait, 20.
Oo. Oo.
Don't panic, it's organic, pare. Ay, talaga.
Wala pala kamatis eh.
Organic. 20 ba nga? 20 nga.
Oo, 20 po.
Tama na isa.
Kay kuya, sukli ka lang po, kuya.
Kailangan na 10, bigyan na. Halimbawa ay dalawa, adobo at ganito na ay.
Ako'y bumili ng nakaraan eh.
Oh.
Isang katingan.
Iyo.
Hindi na si barkada mo, may pa rin namang.
Ako 80. Ay, 90.
Pagkano po ba eh?
90.
Ah, magkano po ba?
Oh, kayo, ayap, ayap.
20.
Ah, oo.
Ang sukli ko yung 80. 100 ang bigay ko.
Ay, ito po. Ay, siya nga po. Pare.
Oo.
Akin ay sukli ay.
50.
Ah.
Sige, bigyan mo 10.
Hindi ko, sukli na.
Yan.
Ayan.
Yan.
Tama.
Kano po?
20 lang po.
Akin ay sukli ay 30.
Yun yata yung
Oo, 50 bigay niya eh.
Yan.
Oo.
Yan, correct. Tama, limang tali.
Kamatis.
boss, sa kamatis mo.
Meron pa baka bukas.
Adobo nga dapat na rin. Adobo lang rin. Walang lahok.
Oo. Salamat po.
Mura na na.
Sitaw!
Naay po ang plastic. Uy.
Agano ang sitaw?
20 lang po nanay.
20 po ang tali.
O nanay, oh. Ay talaga nanay, pambulang lang ay. Lusot ang hapon, nanay na kuya.
Hindi nga, teka lang nag-iisip. Hindi nga take yan ng mga anak ko.
Bay, kainsan, wala bang libre dyan?
Ay.
Diyos anak, teka lang.
Ay pwede po, bagay. Oo.
Ilan?
Hindi ko na, mga daluwagan.
Ano naman eh, kami dadalawa, tatatlo.
Hindi po bawal din eh, harap ng palengke ano. Napadaan na din eh ay.
Mamata ko. Sagot ka nung nagtitinda buko.
<laughs>
Walang gagalaw sa'yo. Abay, nakasubscribe ako din eh.
Oo. Ay, salamat po.
Bigla ako nabusisa, si Kainsan pala.
Oo. Kayo po ba sasakay po? Oo.
Ay, hindi, papunta ako Haluin.
Ah.
Ito kuya, ha?
May tindahan.
Ay, sige po.
Pwede rin po ito.
Ay, ari na lang po.
Mahaba-haba.
20 po.
Pare, bili na. Gamot sa rayuma, pare.
Hmm.
Nagiti pa na sumpong. Pag sumumpong, bawal na uli.
Salamat nanay oh. Salamat po. Matir ah. <laughs>
Nanonood yung tiyahin ko ngayon ng kung mo.
Oo, kuya.
Kaya na, 20 lang po yung tali.
Eh.
Ito po.
Ako na, isa to ko nakara.
Ubos, ubos. Ako yung dumi kuya. Tapat ka magamay galing linang.
Kapuputi lang ang kulay ko.
Wala, inaantay ko lang chat. Text ng kwan.
Salamat po.
Ah.
Mabuti pa sa video na
Ano nga?
May pabaya ka ba sa linang?
Meron. Hindi kaya bawal din ni nanay. Ano nga oh.
Ay, limang piraso lang kasya pagkasay.
Ay, hindi ah. Tingnan mo.
Baka naliligo.
Oo.
Wag at baka makita sa vlog mo.
Oo.
<laughs> Ano eh. Ba nakita mo si Kainsan ah?
<laughs> Hmm. Tabi, alis na nanay yung ano.
Ay, oo, kasi si Doktora.
Oo. Kuya, kami paalis na.
Ah.
Nag-reply na po ba?
Hindi na eh. Inabot nga din yung kamatis namin nung kwan, nung nakaraan.
Oo.
Oh, nagpalis na yan. Bigay na agad na 20.
Patulo na naman kami mag-asawa, ay kumain na pa.
Eh siya nga.
Oo nga.
Pag mayroong naibulong lang ng kaunti ay ano po. Oo. Tara nanay. Sige po kuya. Sariling pitas po aray. Kaya po mura. Sige po.
Apa. Hindi pa.
Salamat po. Ito. Oy. Oh. Ay. Oh.
May basura ba tayo nagsusulit na kaya nung kain na.
Hindi ah. Bigyan mo nga na yung traffic enforcer. Bigyan mo na lang. Tatay, kuya, sitaw po. Bigyan na lang ka rin, utoy. Bigyan mo. Oh.
Tatanggapin namin yung isa.
Ayan, nabutas ko.
Hayaan mo na. Sige po. Oo. Maghapon nakatayo po ay. Ubos na nanay.
Kung dinala mo sa kotse. Ilang oras ang biyahe natin na.
Ba.